Umabot sa higit 7 milyong deboto ang sumama sa prosesyon at nakinig ng banal na misa para sa traslasyon ng Poong Itim na Nazareno kahapon. At ayon sa Philippine National Police, pangkalahatang naging mapayapa ang pagdiriwang ng pinakamalaking religious event sa bansa. Si Bea Bernardo sa detalye.
Gumawa ng panibagong kasaysayan ang traslasyon ngayong taon. Sa loob lamang ng 15 oras, nagawang maibalik ang andas ng itim na Nazareno sa Quiapo Church. Umalis ang imahe sa Quirino Grandstand ng 4:45 ng umaga at nakabalik ito sa simbahan ng 7:44 ng gabi.
Mas maaga ngang dumating ang andas ng itim na Poong Nazareno dito sa Quiapo Church. Mas maaga to ng halos 2 o 3 oras kaysa sa inaasahan. Sa ngayon nga ay nakikita natin na unti-unti nang hinihila yung imahe ng poon papasok dito sa Quiapo Church.
Ramdam na ramdam ang pananabik ng mga deboto sa muling pagbabalik ng traslasyon. Umabot ng 7 milyong deboto ang sumama sa prosesyon at nakinig ng banal na misa. Pansamantalang itinigil ng 2 taon ang traslasyon dahil sa banta ng COVID-19. Sinabi naman ng Philippine National Police na generally peaceful ang pagdiriwang ng pinakamalaking religious event sa bansa. Ilang kababayan naman natin ang kinailangan ng atensyon medikal dahil sa mga natamong sugat at minor illness dahil sa dami ng tao. Bea Bernardo para sa Bayan.